Yung anak ko, hirap na hirap maglakad kasi pinagtakong ko.
Yung anak. So, eto na nga mga HubbyBees. Paalis kami ngayon at pupunta kami ng event. Sobrang excited kami sa event na to kasi, ano ba to? Siguro pang second na mall event namin. And this time, very special siya kasi kasama namin si Ate Rose at saka si Lindy. Ayan. At nandito si Ate Rose at saka si Lindy. Ayan o. Nagpa-practice sila ng kanilang dance na Bumblebee. <laughs> Kasi sasayaw kami ng Bumblebee <laughs> dance. Ano, ready na kayo, Ate Rose, Lindy?
Kinakabahan ako, sir.
Kinakabahan kayo?
Mamaya.
Hindi, eme-eme lang yun. Wala pa naman yung 30 seconds lang yun. Nasayaw. Yung ginawa natin sa TikTok, tsaka sa Facebook.
Wala na daw kutsara, sir.
Wala na kutsara tinidor. Diyos ko, nakakaloka. Wala na ring apron. So this time, medyo maganda-ganda ang ating ayos. Ayan. Excited na kayo pumunta ng ating event?
Excited na po.
Oo nga. Hinintay na natin si Hubby David, tapos alis na tayo. Let's go.
Malilate na tayo.
Oo nga, let's go. Bilisan mo na.
Nagtatalo pa kami ni Lindy kanina kasi gusto niya mag-t-shirt lang.
Bakit? Hindi. Hindi pwede.
Dapat hindi.
O, tong si Lindy, o, naka?
Ikaw na yung brand ambassador model ng Hubby Bee.
Model. Si Lindy model, oh. Oh, pa.
Alam mo ba si Lindy ay merong parang tarpaulin doon, malaki.
Diba? I know, let's go na. Let's malilate na tayo. Let's go, let's go, let's go, guys. And on the way na kami. Saan tayo pupunta, Lindy, Ate Rose?
Sa San Pedro Galleria po.
Robinson's Galleria po.
Oh, di ba alam nila, Ate Rose? Sa Super 50 Robinson's Galleria South San Pedro. Meron kaming event doon. Sabi David nasa unahan.
Pero yung ating...
Ano yun? Teka lang, nasa sabi, hindi ba kita sabi David? <laughs> Ano yan?
Pero kasi yung ating HubbyBee na collagen drink, tsaka yung soap, hindi lang sa Galleria available, available sa lahat ng Super 50.
Tama, correct. Ate Rose, pwede ka nang sumayaw mamaya?
Po. Apo, ready na po, sir.
Ay, nakapag-practice na si Ate Rose.
Apo.
Di ba, it's gonna be fun. Mag-enjoy lang tayo dun sa ating event. Okay?
Apo, sir.
Andito na tayo sa Galleria South.
Kasi pa, nandun.
So, malapit na tayo sa Super 50. Excited na kayo mamit ang mga HubbyBees sa Super 50.
Yung anak ko, hirap na hirap maglakad kasi pinagtakong ko.
Yung anak, pinagtakong ni Hubby David. Nakakaloka.
May inay, naga ko inay. Pinatayan ka namin.
Hello po, nagpapasalamat po kami sa inyong pagpunta ngayon. Narinig po namin, may mga dito hindi po taga San Pedro, lumuwas pa po talaga. Maraming maraming salamat!
So ito na nga mga HubbyBees, tapos na yung ating event. Grabe, sobrang daming tao. Maraming salamat sa lahat ng pumunta sa Galleria South. Grabe, dinumog ko. Sobrang dami. Ubos ang products.
Hindi ko in-expect na dudumugin, ganun kadami.
Oh my God.
Salamat po sa lahat na pumunta.
Maraming maraming salamat. Nasa atin siya si Lindy. Ano experience nyo?
Sobrang saya po.
Nasaya po.
<laughs>
Grabe, daming tao.
Nagkahiwa-hiwalay na tayo.
Na-trauma yata si Lindy tsaka si Ate Rose. At dahil tapos ng event, gutom na gutom kami, dito muna kami kakain. Kakain muna kami. Okay, kain na tayo. Kain na kayo. Alam kong gutom na lahat. O, kain na, kain na. Madami tayong kanin. Kaya pa, may spare ribs pa tayo. O, Eric, kain na. At si Happy David lang ang kumakain ng century egg.
Yes, my favorite.
O, let's eat. Kain ng marami. At kakain tayo. Deserve natin kumain ng masarap. Pagod tayo lahat. Let's eat, let's eat. So, meron kaming siomai, spare ribs, hakaw, beef broccoli, squid, yan pa, yan, yan. Let's eat. Ngayon, tapos na kami kumain. Tapos ka na?
Hindi pa.
Mag-isa ka na lang naiwan talaga.
Iwan mo na ako.
Tapos na kami. Tapos na si Lindy. Tapos na si Ate Rose. Tapos na si Chugori. Umalis na nga eh. Nag-CR. Si Eric tapos na rin. Ikaw na lang naiwan.
Iwanan mo ako?
Ay, bilisan mo na.
Hindi mo ako hintayin? Mahal mo ba talaga ako?
Ngayon ako.
We're home!
So, andito na kami sa bahay at time to rest. Papahinga muna kami. Pero, bago tayo magpahinga, Ate Rose, Lindy, magsasayaw muna kami.
Ano po?
Papractice muna kami ng isang sayaw.